Noong unang panahon, may isang diyosa na nagngangalang Nesil na nakatira sa kagubatan ng Burse. Ang kagubatan na pinamumunuan ng dakilang Diyos ng kagubatan ng mundo, si Ak. May batas sa kagubatan na hindi dapat malaman ng mga tao ang tungkol dito.
Sana walang makakita sa akin na tumatakbo papunta sa gilid ng kagubatan na ito. Narinig kong may isang magandang lambak sa malayo. Hindi ko pa yon napuntahan kailanman. Ah!
Diyosa Nesil, alam mo naman ang batas natin na hindi pwedeng lumabas sa kagubatan na ito. Bakit mo sinuway ang batas?
Ako...
Paanong nagawa mong maging ganon katapang, Nesil? Ang umalis sa kagubatan na ito ay isang bagay na ni isa sa atin ay hindi man lang naisip. Ngunit nagawa mo pang tumakbo papunta sa gilid ng kagubatan upang sulyapan ang mundo sa labas?
Kung mahuhuli ka ng Diyos ng kagubatan ng mundo na si Ak, tiyak na mapaparusahan ka ng mabigat. Mabuti na lamang at hindi pa siya bumisita sa ating kagubatan.
Marahil dahil sa sobrang tagal kong tiniis ang mga araw na puno ng pagkabagot, nawala na ang aking pasensya sa aking kalagayan. Gusto ko lang gumawa ng isang bagay na tunay na kawili-wili at bago.
Bawat buwan sa kabilugan ng buwan, tayo ay nakapagsasayaw sa palasyo. May pista ng mga bunga, pagdiriwang ng mga kulay ng taglagas, pista ng pagsibol ng mga usbong. Hindi pa ba sapat ang mga pagdiriwang na ito upang mapasaya ka?
Ngunit ang mga pagdiriwang iyon ay laging mga layo ang pagitan, at sa mga araw sa pagitan ng iyon ay puro pagkabagot lamang. Hindi ba ninyo nararamdaman din iyon?
Bakit biglang lumakas ang hangin ng ganito?
Hindi kaya may paparating na bagyo? Bakit hindi ko nakikita ang anumang palatandaan ng bagyo?
Mga kasama, dali-daling protektahan ang kagubatan!
<laughs> Aking mga diyosa, napakahusay ninyong gumanap sa inyong tungkulin.
Nagbalik ang Diyos ng kagubatan na si Ak.
Maligayang pagbabalik, Diyos ng kagubatan na si Ak.
<laughs> Matagal-tagal na rin mula nang bumalik ako sa kagubatan ng Bursi, ngunit ang lahat ay luntian at maganda pa rin. Karapat-dapat kayong purihin, aking mga diyosa.
Kagalang-galang na Diyos ng kagubatan ng mundo, ngayong nagbalik kayo, mayroon ba kayong dalang mga kwento mula sa labas upang ibahagi sa amin?
Siyempre mayroon. Maaari kayong humiga sa paanan ko upang pakinggan ang aking mga kwento.
Kahanga-hanga!
Si Ak ay Diyos ng kagubatan ng buong mundo. Naglalakbay siya sa lahat ng dako. Kaya niyang makita ang lahat at alam niya ang lahat ng nangyayari sa mundo. Si Nesil ay humiga sa paanan niya kasama ng kanyang mga kapatid na diyosa at taimtim na nakinig sa kanya.
Kamangha-mangha!
Hindi ko akalaing ganun pala ito kainteresante. Nahira napakaswerte ninyo, kagalang-galang na Diyos ng kagubatan, Ak.
Aking mga magagandang diyosa, tayo ay namuhay ng labis na masaya sa ating kagubatan. Hanggang sa hindi na natin alam ang tungkol sa kalungkutan at kahirapan ng napakaraming kaawa-awaang tao na namumuhay sa malalayong lupaing iyon ng mundo.
Sino ko ba ang mga kaawa-awang taong iyon, kagalang-galang na Diyos ng kagubatan?
Hindi sila kabilang sa ating lahi.
Oh, may iba pa palang uri ng nilalang maliban sa atin?
Oh, mayroon. Kaya lamang ay hindi ninyo kilala ang mundo sa labas.
Ipinamanhid ko, isalaysay ninyo sa amin ang tungkol sa kanila, ang uri ng mga tao.
Tayo ay isa talagang lahi na pinagpala ng malasakit. Kaya naman, sa tuwing nadadanyam ko ang mga tahanan ng mga taong pinapahirapan ng kalungkutan, naaantig ang aking puso na tumigil at tulungan silang mapawi ang kanilang pagdurusa. Ngunit ang kalungkutan ay bahagi rin ng kapalaran ng mga tao at wala tayong karapatang manghimasok sa batas ng kalikasan.
Gayunman, sa palagay ko, kadalas na ay tinulunggawa pa rin ng Diyos Ak ang mga tao.
Tama iyon. Kapag sila ay napakaliit pa na tinawag ng mga tao na mga bata, tumitigil ako upang iligtas sila mula sa kalungkutan. Ngunit sa mga matatanda ay hindi ko na kayang makialam.
Bakit po ganon, Ginoo?
Sapagkat kailangan nilang tanggapin ang bigat na ipinataw ng kalikasan sa kanilang mga balikat. Ngunit ang mga sanggol ay walang kasalanan. Ang mga inosenteng bata ng tao, sila ay may karapatang maging masaya hanggang sa sila ay ganap na lumaki.
Kaya iniisip ko na may dahilan ako upang tulungan ang mga sanggol. Kamakailan lamang, mga isang taon na ang nakaraan,
Nakakita ako ng apat na kaawa-awang bata na nakukubli at nanginginig sa lamig sa isang maliit na kubong kahoy. Muntik na silang mamatay sa ginaw.
Nasaan ang kanilang mga magulang?
Ang kanilang mga magulang ay pumunta sa kalapit na nayon upang maghanap ng pagkain at nagsindi ng apoy upang painitin ang kanilang maliliit na anak habang sila ay wala.
Ngunit isang bagyo ang bumangon at tinakpan ng niyebe ang buong daan kaya't natagalan sila sa kanilang paglalakbay.
Samantala, namatay ang apoy, itumagos ang nagyayanong lamig hanggang sa buto ng mga batang naghihintay sa loob ng kubo. Kumuha ako ng kahoy mula sa aking kagubatan. Hinipan ang mga iyon hanggang sa muling lumiliyab ang apoy at pinainit ang maliit na kubo kung saan nakahiga ang mga bata. Pagkatapos, tumigil ang kanilang panginginig at sila'y nakatulog hanggang sa bumalik ang kanilang magulang. At mismo ngayong gabi, nang makarating ako sa gilid ng kagubatan ng Burzee, nakarinig ako ng mahina at marupok na iyak. Inisip kong iyon ay iyak mula sa isang sanggol ng tao.
Diyos ko! Totoo ba iyon?
Diyos ko!
Hahanapin mo ba kung ang iyak ngayon ay talagang mula sa isang sanggol?
Tumingin ako sa paligid at nakita ko malapit sa gubat ang isang hubad na sanggol sa tunay na damo. Siya ay umiiyak ng nakakaawa. Hindi kalayuan, si Shiga, ang leon, ay nagtitipon ng lakas upang lamunin ang bata.
Diyos ko!
At ano ang ginawa mo, kagalang-galang na Diyos na gubat?
Mayroon, ngunit hindi marami.
Ano ang ginawa mo?
Sapagkat nagmamadali akong pumunta upang batiin ang aking mga diyosa. No iniutos ko kay Shiga na lumapit da pasusuhi ang sanggol upang da malampasan ang gutom at uhaw. At itinutusan ko si Shiga na iparating ang aking salita sa lahat ng mga hayop sa gubat na walang sinuman ang maaaring manakit sa sanggol.
Salamat sa inyo sa ginawa ninyong iyon.
Sigurado akong lubos kang naantig, Nesile. Ikaw ang may pinakamaraming habag sa lahat ng mga diyosa dito.
Aba, tunay na walang nakakaligtas sa mata ng Diyos ng gubat, Ak. Ngunit ako ay...
Hindi pa ako kailanman nakalayo ng ganito. Nilalabag ko ang batas. Kung malalaman ng Diyos ng gubat Ak at ng lahat na ako ay pumunta sa bata, tiyak na ako'y mapaparusahan.
Ngunit ang puso ko ay paulit-ulit na nagtutulak sa aking na puntahan ang sanggol na yun. Hindi ko pa kailanman nayakap ang isang sanggol na tao. Lahat ng mga tao na nakatagpo ko ay matatanda na. Wala ni isa ang bata.
Diyos ko, narito na ang sanggol.
Aba, kay ganda! Siguro dali ka papasusulang sa gatas ni Shiga kaya't mahimbing siyang natutulog. Hindi ka pa sapat na laki upang maintindihan kung ano ang panganib, basta't hindi ka nagugutom, kontento ka na. Kung sakali lang sana.
May isang estranghero na lumilitaw sa gubat.
Mukhang totoo nga.
Sino, anong nilalang ang naglakas loob na lumitaw sa ating gubat?
Ako ang nagdala. Ako mismo. Ako ang nagdala ng sanggol na binanggit ng Diyos ng gubat, Ak.
Sira ka na, Nesil. Kung makita ninyo ang sanggol na ito, hindi ninyo rin magagawang iwan siya sa ay lubhang kaibig-ibig.
Totoo ngang napakaganda ng sanggol.
Diyos ko! Hindi ko pa kailanmang nakita ang isang sanggol na tao! Kay ganda!
Oh là là, je vais aussi le prendre dans mes bras. Mais tu as enfreint la loi. Tu seras sévèrement puni, Nazila.
Tinatanggap ko iyon.
Kung sakali lang sana.
Ehem.
Maging matatag, Nesil. Tinatanggap ko ang parusahan. Handa akong tumanggap ng parusa.
Ito e първата pagkakataon na nalaman kong isang diyosa na gubat e ne sumudil sa aking utos i batas, no puso mi ne може da makasumbat. Ano e ang iyong ninais, Nesile?
Ipinapakiusap ko na hayaan ninyo akong alagaan ang sanggol.
Dito ba? Sa gubat ng Bursey? Na hindi pa kailanman tinuntong ng tao?
Oo, dito, sa gubat ng Burzi. Ito ang aking tahanan at ako ay nagsasawa na sa aking araw-araw na gawain. Hayaan ninyo akong alagaan ang sanggol. Nakikita ninyo? Ang sanggol ay lubhang mahina, walang masandigan. Aalagaan ko siya at tiyak na hindi siya gagawa ng anumang masama sa gubat ng Burzi o sa Diyos ng mundo.
Ngunit, paano ang batas? Ang batas ay itinakda na sa napakahabang panahon. Walang sinumang naglakas loob na lumabag.
Ang batas ay nilikha ng Diyos ng gubat. Kung iutos ninyo sa akin na alagaan ang sanggol, may maglalakas loob ba sa mundong ito na sumalungat sa akin?
Kami rin ay nakikiusap, Diyos ng gubat, sana'y inyong pag-isipan ang kahilingan ni Nesil.
Nawa'y inyong pag-isipan ng mabuti.
Sige. Si Nesila pahihintulutang alagaan ang sanggol at aking poprotektahan siya.
Salamat po, dakilang Diyos ng gubat!
Ngunit nais kong balaan kayong lahat na ito ay una huli pagkakataon na luluwag ang batas na gubata. Mula ngayon, wala nang ibang tao ang maalegawan na isang diyosa tulad natin.
Kung hindi, kakailanganin natin isuko ang masayang buhay na ito dahil sa mga gulo at mga alalahanin na idudulot.
Opo.
Nawa'y magkaroon kayo ng magandang pagtulog, aking mga diyosa ng gubat.
Simula ngayon, ako na ang magiging ina mo.
Ang sanggol ay kamangha-mangha, Nesil.
Napaka-cute. Gusto kong buhatin ang bata.
Ako rin.
Mula noon, ang magandang diyosa na si Nesil ang nag-alaga sa sanggol. Ang mga Nuthan ng gubat ay natutuwa ring lumapit sa kanya at sa bata. Lahat ay mausisa at masaya.
Kahanga-hanga si Ak, ang Diyos ng kagubatan. Pinayagan niyang manatili si Nesil kasama ang sanggol at alagaan ito. Tunay na dakila ang kanyang kabutihan.
Tama iyon. Ngunit ano ang tatawag natin sa bata, Nesil? Kailangan ng sanggol ng isang pangalan.
Tawagin natin siyang Klaus dahil ang pangalan na ito ay nangangahulugang isang bata.
O kaya Santa Claus, dahil ang pangalan na ito ay nangangahulugang ang bata ni Nesil.
Tama, tawagin natin siyang Santa Claus.
Kung ganon, mula ngayon, tatawagin natin siyang Santa Claus!
At naging pangalan ng sanggol ang Santa Claus.
Mula nang inalagaan niya si Santa Claus, labis na naging masaya si Nuthan Nesil at hindi na niya naramdaman ang pagkabagot sa buhay.
Masaya rin ang mga diyosa ng gubat. Araw-araw, sila ay naghahanap ng mga prutas upang maging pagkain ng bata at laging handang tumulong sa maliit at banyagang nilalang na ito.
Ang leon na si Shiga naman ay madalas dahan-dahang pumasok sa tahanan ni Nesil at marahang umuungal habang humihiga sa tabi ng bata.
Pagkaraan ng 6 na taon.
Tignan mo, Nisil! Ang bilis lumaki ni Santa Claus! Ang bata ay may mga kaisipan at pananalita na kasing tamis at kasing lambing ng atin.
Dahil si Santa ay pinalilibutan ng mga nuthan na may dalisay na puso at puno ng pagmamahal.
Tunay nga, mula nang dumating si Santa, naging masigla ang buong gubat. Siya ay naging anak na kinagigiliwan ng lahat.
Iyan ay dahil sa kautusan ni Diyos ng kagubatan Ak. Ipinagbawal niya ang lahat ng hayop at mga reptilya na gambalain si Santa, kaya't nakapaglakad siya kahit saan niya gusto.
Santa, natatakot ka bang matapakan ang mga maliliit na bulaklak sa ilalim ng iyong mga paa?
Opo, kapag natapakan ko sila, madudurog sila.
Hindi niya kailanman tinatapakan at dinudurog ang kahit isang bulaklak sa gubat.
Tama! At iniisip niya palagi na siya ay natatangi, sapagkat sa lahat ng nilalang sa gubat, wala ni isa ang katulad niya.
Maging bahagi siya magpakailanman ng ating mundo.
Mabilis lumipas ang mga taon sa gubat ng Burzee, at ang mga diyosa ay hindi iniintindi ang panahon dahil sila'y nananatili pa rin tulad ng dati. Nauunawaan ni Klaus ang wika ng mga hayop, ngayon hindi na siya makatawa ng malakas kapag uungal ang mababangis na hayop, tila ang mga ungol na iyon ay hindi na malapit sa pusong bata pa.
Maligayang pagbabalik, Diyos ng kagubatan, sa Burzee.
Kumusta, aking mga diyosa?
Espiritu ng kagubatan, ito si Santa Claus, ang sanggol na minsan ay ipinakiusap kong alagaan at palakihin.
Klaus, bati mo si Diyos ng kagubatan Ak, siya ang nagligtas sa iyo.
Malugod na pagbati sa dakilang Diyos ng kagubatan Ak.
Malinaw na mga mata ng bata ay may katahimikan. Tiyak na siya ay may pusong dalisay at matapang. Ang mga diyosa ng gubat ay mahusay na nagpapalaki kay Santa. Ngunit kailangan ko ring turuan siya pa.
Magpaalam ka kang Nisil at sa kanyang mga kapatid na diyosa, anak. Sasama ka sa akin sa isang paglalakbay sa paligid ng mundo.
Opo.
Oh hindi! Ayokong umalis ka rito kahit sandali. Espiritu ng kagubatan, saan mo dadalhin ang bata?
Kailangan niya na makilala ang mundo sa labas at siya ay balik. Huwag kang mag-alala ng labis.
Ngunit siya ay bahagi na ng ating mundo. Paano kung hindi na siya bumalik kapag dinala mo siya?
Oh hindi! Gustong-gusto ko ang paglalakbay na ito dahil alam ko na ang makasama ang espiritu ng kagubatan ng buong mundo ay isang dakilang karangalan. Niya at no kaagad pagkatastrofas ng paglalakbay ay babalik ako sa tabi ng ina.
Tandaan mo yan!
Opo!
Tayo na, anak.
Ilagay mo ang kamay mo sa aking bayawang at kumapit ng mahigpit habang tayo ay lilipad sa kalangitan. Lilibutin natin ang mundo at titingnan mula sa itaas ang maraming tahanan ng mga tao kung saan ka nagmula.
Oh, opo!
Kaya pala mayroon pang ibang kagaya ko. Samantalang matagal kong inisip na ako lang ang nag-iisang nilalang ng tao sa ibabaw ng lupa.
Kaya't unang pagkakataon na si Santa Claus ay nakasama ng espiritu ng kagubatan sa paglalakbay sa buong mundo. Ang malawak na gubat ng Borzi ay tila lumalayo mula sa paanan ng binata.
Nakikita ko ang mga tore sa ibaba at mas mababa pa ay ang mga bahay na may iba't ibang hugis at kulay. Iyan ba ang lungsod ng mga tao, espiritu ng kagubatan?
Tama, bababa tayo sa bakanteng lupain doon, kumapit ka na mahigpit sa akin. Kumapit ka ng mahigpit sa aking baywang at ikaw ay magiging di nakikita ng mga tao. Sa ganitong paraan, makikita mo silang malinaw. Ngunit kung bibitaw ka, tuluyan kang mahihiwalay sa akin at sa iyong tahanan sa Burzi.
Opo.
Hindi ko akalain dito ay puno ng mga nilalang na katulad ko.
Tama yon. Kakaunti ang mga tantien na walang kamatayan, ngunit napakarami ang mga tao na may hangganan.
Ngunit, bakit nakikita kong hindi sila kasing tuwa ng Tejoy Berzi? May malungkot, may masaya, may nag-aalala. Lahat ay halo-halo, magulo at komplikado.
Iyan ang tunay na mundong mantao. Ang tao ay umiiral na may iba't ibang kalikasan.
Wala akong nakaramdam ng mga kakaibang damdamin. Kapag nakikita ko ang mga taong masaya ay nagiging masaya ako. Nogogato nakikita ko ang mga taong nagdurusa ay nagiging malungkot no din ako.
Sapagkat ikaw ay isang tao katulad nila.
Ang kakaiba nga. Totoo! Bakit yung mga batang pinaliliguan sa yaman at karangyaan ay hindi kasing saya ng mga batang naglalaro sa alikabok at batuhan na ito?
Sapagkat sila ay isilang sa iba't ibang lugar, mayroong kubo at mayroon ding palasyo. Ang pagkakaiba sa yaman ng kanilang mga magulang ang bumuo ng kapalaran ng mga bata. Ang ilan ay binalot sa karangya, ang iba naman ay iniwan sa gutom at kapighatian.
Ganun ba? Ngunit nakikita ko na tila lahat ng bata ay kasing ganda at kasing tamis.
Kapag sila'y sanggol pa lamang ay ganoon na. Ang kanilang kagalakan ay mabuhay at wala silang iniintindi. Ngunit kapag sila'y lumaki na, nagsisimula nang bumagsak sa kanila ang kapalarang malungkot ng tao. Natutunan nilang kailangan nilang magsikap at mag-alala, magtrabaho at malumbay upang maabot ang kayamanan. Iyan ang bagay na laging inaasam ng puso ng tao. Ang mga bagay na iyon ay wala sa kagubatang iniwan mo.
Bakit ako nasa gubat sa gitna ng mga nilalang na hindi kauri ko?
Totoo na hindi mo pa alam ang iyong kapanganakan. Kaya't ikukwento ko ito sa iyo.
Kaya't isinalaysay ng Diyos ng kagubatan Ak ang lahat ng kwento ng kapanganakan ni Santa Claus, kung paano siya'y iniwan sa gilid ng gubat at naging biktima ng mga mababangis na hayop, kung paano siya'y iniligtas ng Diyosa Nesil na nagmahal sa kanya at pinalaki siya sa ilalim ng proteksyon ng mga tantien.
Ngunit gayunpaman, dama ko na hindi ako kabilang sa kanila, ang mga diwata na mararangya.
Hindi kabilang sa kanila ang diyosa na nag-aruga sa iyo na parang isang ina, ngayon ay tila isang kapatid na babae sa iyo. At habang lumilipas ang panahon, kapag matanda ka na, siya ay magmumukhang anak na babae mo. Pagkalipas ng kaunting panahon pa, kapag ika'y wala na kundi alaala, siya'y mananatiling Nesile. Tila si Santa Claus ay lubos na nagmalasakit sa mga bata.
Bakit kaya ako ay nagnanais na mapalapit sa mga batang iyon? Bigla pong nais manatili dito kasama ng tao. Maaring magagawa ko ang mga bagay na makakatulong sa kanila.
Mula noon ay naging malungkot at mapagnilay-nilay si Santa Claus sa buong paglalakbay. Kanilang dinalaw ang napakaraming tirahan ng tao sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Saan man sila makarating, ang mga mata ni Santa Claus ay laging nakatuon sa mga bata, puno ng pagmamahal at habag.
Mga matamis kaibig-ibig na bata, ako'y nananabik na tulugan sila tulad ng pagkakaligtas sa akin ng mabait na diyosa ng gubat.
Oh, bumalik ka na, minamahal kong Santa Claus.
Bakit ka nag-iba ng ganito? Tingnan mo, sa noo mo ay bakas ang napakaraming kunot. Ikaw ba'y nag-aalala? May iniisip ba? Hindi ka na ang batang laging masaya at palangiti.
Ipinakita sa akin ng dakilang Diyos ng kagubatan Ak kung sino ako. Kayo na namumuhay ng matamis sa inyong gubat ay hindi akma para sa isang anak ng tao na tulad ko.
Alam ko na, alam ko na.
Ako ay kabilang sa sangkatauhan at ang kapalaran ng sangkatauhan ay ang aking kapalaran. Ang aking puso ay palaging maaalala ang inyong kabutihan, lalo na ang aking inaampon na si Nisil.
Hangga't ako'y nabubuhay, mamahalin ko at iingatan ang imahe ni Ina sa aking puso. No, kailangan ko nang lumayo sa iyo, Ina.
Ano ang gagawin mo?
Ilalaan ko ang buong buhay ko upang alagaan ang mga batang ng tao at sisikapin kong pasayahin sila.
Ang banayad na pag-aaruga ninyo sa akin ang nagbigay sa akin ng kaligayahan at lakas, kaya iaalay ko ang aking buhay para sa kaligayahan ng iba pang mga bata.
Sa ganitong paraan, ang mga alaala ng minamahal kong Diyosa Nesil ay mamumunga rin sa puso ng libo-libong mga bata. Ganoon ba'y maaari, Tanreng?
Tama ang iyong sinabi. Kapag pumasok ka sa mundo ng tao, manatili kang may proteksyon ng gubat. Kailanman na kailangan mo ng tulong, maaari mong tawagin ang mga diyosas ng gubat.
Malugod naming paglilingkuran ka.
Susubukan kong buong puso na tuparin ang aking tungkulin.
Gagawin din namin. Gagawin din namin.
Ang lahat ng mga diyosa ay nagbuni. Tanging si Nesile lamang ang hindi nagsalita. Siya ay labis na nahabag at niyakap si Santa ng buong pagmamahal. Kaya't lumisan si Santa Claus mula sa inaampon at sa gubat ng Bursi upang pumunta sa lambak ng ngiti.
Ang lugar na yon ang naging tahanan ni Klaus mula noon hanggang ngayon. Iyan ang kwento ni Santa Claus, si Santa Claus, ang laging nagdadala ng ngiti at tuwa sa mga bata sa buong mundo.